Napakarami ng pagkakataon, marami ng taon na lumipas. Uh, pinaglaban ni Mister George Royeca yung uh, mga karapatan para sa lahat ng mga uh, angkas biker at ngayon gusto niyang ipaglaban ulit sa lahat ng mga M C Taxi rider at sa lahat ng mga informal na manggagawa. Hindi lang sa uh, M C Taxi, kundi sa lahat ng mga vendors, sa lahat ng mga uh, tricycle drivers, sa lahat ng mga kapwa habal-habal na talaga namang priority nagbibigay ng serbisyo sa lahat ng mga commuters natin ngayon. Kaya saludo ako sa mga ginagawang hakbang ng ating Mister George Royeca bilang punong reklamador pagdating ng halalan two thousand twenty-five. Kaya kung ako bilang isang M C Taxi rider, hindi hindi ko kakalimutan sa balota yung one oh seven ang Kasangga Party List para naman makatikim ako ng pagbabago. Oo, 'di ba? Para doon sa ating mga sektor ng hanap buhay natin ngayon, 'di ba? Ikaw, ano sa tingin mo, guys?
Alam niyo po ba, bawat litro ng gasolina na binibili niyo, alam niyo po ba, sampung piso ang kinikita ng gobyerno? Sampung piso. Eh kayo po, nagbibigay kayo ng serbisyong pampubliko, binabalik niyo sa publiko yung serbisyo para sa kanila, para sa taong bayan. Tinutulungan niyo po ang gobyerno magbigay ng serbisyo para sa taong bayan. Bakit hindi nila tulungan din kayo? Yung sampung piso na yon, pag kinuha po natin yung sa kita ng gobyerno at inilagay po sa bulsa niyo, alam niyo po ba, one hundred seven thousand pesos kada taon ang makabalik sa bulsa niyo. Malaki din po yun. Diba? Ito ang mga iba't ibang mga panukala, ito ang mga iba't ibang programa, plataforma na nandiyan na. Paano ko nasabi na pwede kong gawin sa inyo yun? Simple lang. Meron akong fuel subsidy at gas subsidy ang L T F R B sa mga sasakyan. Sa four wheels. Sa inyo, wala. So baka po ito yung solusyon natin. Baka pwede natin dagdagan ng isa pang gulong yung sidecar niyo. Para four wheels na po tayo. <laughs> Baka pag four wheels na po kayo, pansinin na tayo ng gobyerno. Hindi na kayo pabayaan. Alam niyo po ba, ang tricycle, forty years, forty years na pong legal. Pero hanggang ngayon, Wala pa rin ganong klase mga benepisyo at tulong sa inyong negosyo. Para po sumaya na po tayo at nabudol na po tayo, kumampiyansa na tayo dahil legal na. Pero hindi po natin pinaglaban o inisip na ang dami pang pwedeng programa na pwedeng gawin ng gobyerno para tulungan kayo. So pumunta po ako sa L T F R B. Sinabi ko sa L T F R B, bakit walang fuel subsidy at accident insurance ang mga tricycle? Alam mo po ba yung sagot sa akin? Napakasaklap. Napakasakit. Ang sagot po sa akin, ang tricycle, wala na sa amin yan. Nasa local government na yan. Hugas kamay, wala na kaming pakialam dyan, yung sinabi nila. Ang pakialam lang namin four wheels.
Ang kasangga, one oh seven na, one oh seven na, one oh